Kinaaliwan ang viral T V commercial na ang bida ay ang journalist na si Ces Drilon. Ang detalye sa pagbabalita ni Von Belinario.
Hmm, ba't may pako dito? Buti na lang hindi ko nasagasaan. Hmm.
Maraming naaliw, natawa at higit sa lahat, nakarelate much dito sa viral advertisement ng isang milk tea brand, tampok mismo ang batikang mamamahayag na si Ces Drilon. Ika nga ng ilan, it's Ces Drilon in her element mula sa patok na patok na lingo o term na Stress Drilon. Sa panayam ng programang Cristy Ferminute ng one P H, ibinahagi ni Ces na hindi siya nahirapang makumbinsing gawin ang proyekto.
Unang-una, kwela siya eh. Kakaiba.
Oo.
Ang pinakita ko lang naman dun yung pinagdadaanan ng ordinaryong tao. Araw-araw nilang dinadaanan yung ganyang mga, mga hirap sa buhay, di ba?
Mm.
Anong nangyayari sa buhay ng isang commuter, gano'n.
Kahit si Ces mismo, natutuwa pa rin dahil lagi pa rin nagagamit ng karamihan ang Stress Drilon.
Nung early two thousands, nung, nung nauso yung mga Becky Mon, Becky Speak, ganyan, may Stress Drilon na nun.
Oo. Mm.
In fact, buo pa nga Stress Orenya Drilon pag, pag masyado kang stress.
Mm.
Tapos syempre, parang medyo akala ko nga, wow, gusto nila talaga Stress Drilon, parang baka passé. Alam mo yun, luma na.
<laughs> Oo, oo.
Nabuhay ulit!
Oo.
Nakakatuwa! So tuwang-tuwa ako kasi naging relevant ulit yung Stress Drilon na yan.
Oo.
Dahil nag-e-enjoy siya sa bagong challenge sa harap ng kamera na malayo sa dati niyang ginagawa bilang mamamahayag, ready na raw siyang pasukin ng showbiz.
I'm not afraid to try new things. Ah, ah, game ako, game ako.
Totoo yan.
Basta ba, ano, cha, basta ba interesting?
Okey.
Why not?
Sabi ni
Payo ni Ces sa mga nai-stress Drilon.
Ah, siguro, ang pinakamahalaga, huwag magpatalo sa Stress Drilon. Huwag magpatalo kung, kung nakakaramdam ng anxiety, stress, gamitin mo na lang yan as motivation para mas gumaling ka.
Oo. Oo. Totoo yan.
Parang ganon.
Ako si Von Belinario para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.